Hi guys, ito isa din po itong legit na klase ng tips na ibibigay ko sa inyo para kayo po ay makakuha ng views sa inyong mga content na ina-upload sa inyong account. Una dito, pag kayo po ay nag-upload ng inyong account, huwag na huwag ninyong kalimutan na manood ng content ng inyong kapwa content creator. Kumbaga, kailangan din natin mag-support-support sa mga kapwa natin, lalong-lalo na sa mga baguhan. Sinasabi ko dito ay isuportahan natin yung mga ka-level natin, no? Dito guys, pag kayo po ay nag-upload ng inyong video at nakipanood kayo, nakipag-engage sa kapwa content creator, yan po ay babalikan po kayo. Ito ay isang legit na paraan na para meron kayong taga-suporta na manood at may makipag-engage sa inyong content na in-upload. Kasi meron dito, ito guys ay hindi ko naman nila lahat, no? Kasi meron din naman iba na even though na nanood tayo ng video nila, nakipag-engage tayo, pero walang resback, no? Siguro sa 10 na content creator yung binisita mo guys, I'm sure na merong babalik sa'yo, no? Merong babalik sa'yo at magsusuporta sa'yo. Yun yung sinasabi ko na piliin ninyo yung ka-level ninyo. Kasi pag doon kayo laging sumusuporta, no? Doon sa mga malalaking creator na yung magpapansin doon, ay talagang sa dami ba namang nagko-comment doon sa kanila, hindi na kayo mapansin, no? Kaya ang pinaka-importante dito ay yun bang sa kapwa ka-level lang natin. Kasi dito guys, alam nila yung feeling na, alam nyo yun, na kailangan ng suporta sa isa't isa. Kaya isa itong legit na paraan guys na para once na nag-upload kayo ng inyong video, mag-spend din kayo ng time na para panoorin at makipag-engage, no, doon sa kapwa content creator. So ito isa ding paraan na para malaman nila na nanood ka ng kanilang video. Eh syempre, tapusin mo panonood ng video nila at mag-comment ka ng naaayon sa nakita mo sa video nila. Kasi pag auto-comment yung ginamit mo, syempre hindi ka mababalikan. Kaya yun din yung iba yung nirereklamo nila na yun nga ay nanood sila, nakipag-engage sila, pero hindi sila binalikan. Kasi nga guys, alam naman nila na ang kinoment mo lang doon is auto-comment. O masabi natin na, sige, sabihin na lang natin na ikaw po ay wala ng oras, gipit, no, <laughs> sa pagko-comment. Pero gayon pa man, ganito talaga ang realidad sa social media guys. Mafe-feel kasi yun ng isang content creator kung nanood ka ng video or hindi, no? Siyempre, expect mo na pag maganda yung comment mo, eh syempre, babalikan ka nun kasi nakikita na legit, ano to, kapwa content creator or kapwa ka-engager, no? So yun guys, isa itong legit na paraan na para pagkatapos ninyo mag-upload, manood kayo ng video ng iba, makipag-engage, ayan po ay babalik sa inyo, no? Kasi pag nag-upload kayo, syempre medyo mahina pa yung views and at the same time, walang masyadong nagko-comment. It takes time pa para may manood at may mag-comment ng inyong content. Ito is syempre ibahin natin sa mga may mga loyal fan na at sa may mga taga-support, solid supporter na, no? So yun guys, isa itong legit na paraan. And isa pa dito, merong bago dito sa kay algorithm na kung saan isa din itong paraan na gamitin natin guys. Kung dati ay gumagamit tayo ng at followers and at highlights po ay ma-notify ang ating follower. So gagamit tayo ng at highlights at at followers. So ngayon merong bago guys, at top fan. So ito ay na discover ko sa aking page na kung saan pwede kang mag-mention ng iyong mga top fan para sila po ay ma-notify na ikaw po ay nag-upload ng iyong video or ikaw ay may bagong upload. Kaya i-try ninyo guys kung nagkaroon din kayo ng update na ganito kasi alam ko na hindi lahat po tayo dito, kung ano man yung mga pag-update dito ni Meta sa kanyang platform ay hindi po tayo lahat sabay-sabay na magkaroon ng update. It takes time pa bawat isa sa atin na makareceive or magkaroon ng bagong update dito sa platform. Kaya i-try ninyo guys kung sino sa inyo ang meron ng bagong update na ito ni algorithm. Isa din itong paraan guys para ma-notify din yung ating mga top fan na tayo po ay may bagong upload para kahit papaano ay merong manood ng ating video. And syempre, huwag kaligtaan na pagkatapos mag-upload, again, nire-remind ko kayo na pwedeng-pwede ninyo yan i-share sa inyong mga story, i-share sa group na sinalihan ninyo, and para naman ay meron pang ibang mga tao na makakita ng ating video para maka-reach out pa ito sa wide audiences, no? Para yun po ay malay natin, matrigger natin si algorithm na ito po ay i-distribute niya pa yung ating video. So yun lamang guys, at sana itong video natin is useful tips or information sa inyo. At maraming salamat guys sa panonood at sa pagsuporta dito. So kita-kits sa susunod na mga video. Bye!